Pag-usapan naman natin yung tungkol sa notice of strike at saka deadlock. Marami kasi ang nalilito kung ano ba yung pinagkaiba ng deadlock sa strike. Actually, unang tanong pa nga dyan ng iba, legal ba ang strike? Opo, legal ang strike ha. Nasa Article 13, Section 3 ng 1987 Constitution po natin. Ayan po, basahin natin yung naka-highlight na may rights daw ang workers to peaceful concerted activities including the right to strike in accordance with law. So malinaw po, no? Karapatan po ng mga manggagawa ang mag-strike. At eto pa, sa Labor Code naman po tayo, Article 263. Malinaw na malinaw din po dyan na mayroong right ng lahat ng legitimate labor organizations to strike and picket, no? Ano daw ang mga dahilan kung kailan nag-i-strike, pwedeng mag-strike ang mga unions? Yan po, naka-highlight din. In case of bargaining deadlocks, unfair labor practice, or dismissal from employment of union officers. So dito pa lang po, malinaw na na magkaiba po ang strike at saka deadlock. Yung deadlock po ay isa lang po siya sa mga requirements o mga reasons, no, kung kailan mag-i-strike ang mga manggagawa. Pero ano nga ba ang strike? Ito po, sabi ng Supreme Court sa Phimco Industries Incorporated versus Phimco Industries Labor Association, 2010 case po ito, no? Yung strike daw is the most powerful weapon of workers in their struggle with management. Ibig sabihin po nito, ang strike ang pinaka-epektibo at pinakamakapangyarihang sandata ng isang unyon sa kanyang management. Anong struggle yan? Struggle kasama niya na CBA, no? Kapag ka nakikipag-negotiation sa CBA. Dahil ang strike daw, ang ibig sabihin daw po niyan ay economic war. Ang ibig sabihin po ng economic war na yan ay, for example, kapag ka sa collective bargaining negotiations, eh, ayaw ibigay ng management yung mga economic demands ng union at alam ng union na kaya namang ibigay ng management yung kanyang hinihiling, eh, titigil na lang sila sa trabaho. Para sa ganon, ma-realize ng management na dahil sa mga manggagawa, kaya siya kumikita ng milyon-milyon sa kanyang kumpanya. While it is true na kapag ka po nakastrike ay walang sweldo ang mga manggagawa, eh, at the same time, wala rin namang kikitain yung kumpanya every day na nakastrike yung mga manggagawa. Ibig sabihin po nun, kung sa mga manggagawa, eh, hindi ka susweldo kada araw, eh, hindi rin naman milyon-milyon kikita ang kumpanya araw-araw na nakastrike. Pero syempre, hindi naman po ganun kadali mag-strike, no? Maraming mga requirements ang batas na nilalagay bago makapag-strike ang isang union. At yan po ay nasa Article 278 ng Labor Code. Ano po yon? Tatlo po yun, no? Una, dapat daw po mag-file daw muna ng notice of strike sa NCMB, no? Kapag ka ang reason ng strike mo ay CBA deadlock, 30 days daw before the intended strike. Kapag ka naman unfair labor practice, 15 days lang before the intended strike.
Pangalawa po, yung strike voting. Ibig sabihin po, within, kapag tapos mong mag-file ng notice of strike, magkakaroon po ng botohan yung union. At kailangan makaboto ng yes yung majority ng total union membership, no? Hindi lang po ng total na nag-cast ng vote. Total union membership. For example, kung 1,000 ang inyong mga miyembro, dapat po 501 yung yes vote. Kahit po for example 600 lang yung bumoto sa strike vote, 501 pa rin yung kailangan ninyong boto para matuloy yung strike. At panghuling requirement, hindi po porket nanalo na sa strike vote, eh pwede na mag-strike. Kailangan po magbigay pa ng notice sa NCMB na nanalo yung strike vote. At tapos, kailangan pang maghintay ng 7 days. Ang tawag po dito technically ay 7 days strike ban bago ka pa tuluyang makapag-strike. Siyempre, magiging tanong ng mga manggagawa niyan, pag ba sumali sa strike, attorney, matatanggalan ba ng trabaho? Hindi po, no? Sa ayon sa Section 9, Rule 13 ng NCMB Rules of Procedure, no? Yung participation sa isang strike ay shall not constitute a sufficient ground for termination of the employment ng manggagawa. Hindi ka pwedeng matanggal ng dahil sumali ka sa strike. Kaya ayan po, no, sana malinaw na po yung pagkakaiba ng deadlock at saka strike. Marami pong rekisitos ang batas para bago makapag-strike ang isang unyon. At yan ay dapat sundin muna lahat para legal na makapag-strike ang mga manggagawa. Again, ang strike po ay tool of last resort, no? Weapon of last resort po yan. Hindi yan dapat ginagamit ng mga manggagawa kung talagang hindi back to the wall na ang unyon. At tandaan din po natin ha, pag sa strike, hindi lang po mga officers ang nag-i-strike. Buong union po, lahat po ng kasapian ng union ay dapat nakastrike. Dapat po suportahan ito dahil nga ang mensahe ng isang strike ay kung hindi mo ibibigay yung aming economic demands, eh wala na lang kikita sa atin. So kailangan maparalyze po ang operations ng kumpanya para maging successful yung strike. Kaya dapat ang buong kasapian, buong membership ng isang union, ready na kumilos. Simple lang naman po yan eh. Magpalit ng mga profile picture sa Facebook. Hindi naman kailangan rally agad eh. Pwedeng magsama-sama kayo magsuot ng kulay black, red, o white t-shirt, o maglagay ng ribbon, o ng pin, etc. Ang idea ay kailangan maipakita nyo sa management na solid kayo, na nagkakaisa kayo. Dahil doon sa pagkakaisa ng mga manggagawa, ang lakas ng isang strike, ang lakas ng isang union.